Kalugaw, kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na and click the link button. Meron nga po pala tayong gagawin panibagong prank. Humanda ka sa amin, Mary Ann. Ipaprank po natin si Mary Ann na Rubus! <laughs> Titignan po natin kung ano yung reaction ng katawan niya. Kung paano siya mag-iinit. <laughs> Napag-isipan po namin to ng isang linggo. Isang linggo ba? Isang linggo? Isang linggo po namin siya <laughs> pinag-isipan kung paano po namin ipaprank si Mary Ann. Pero ngayon, meron na! <laughs> Humanda ka. Humanda ka dyan sa bahay. Ginigil mo ako kagabi. Gigil na gigil ako. Visit na visit oh. Ngayon, ikaw bibisitin ko, humanda ka. Hmm. Intro in five, four, three, two, one, bye-bye! Bye-bye, bye-bye, Lord. Ay, wala doong pulutan. Anong saya? Pag nakainom ka kila Janoy. Yeah. Wait mo lang kami dyan, Mary Ann. Wait mo yung prank namin. Welcome to my vlog. Kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na and click the link button. Humanda ka na, Mary. May gagawin kami ni Rian para sa'yo. Pupunta na nga po pala ako dito sa Watson. <laughs> Bibili po tayo ng pamprank kay Mary Ann. <laughs> Mary Ann, wait po. Makakabawi rin ako sa'yo. <laughs> In five.
Pumila na nga kami dito sa Watson. Inaantay ko lang matapos itong mga kalugaw natin para maprank natin ang isa nating kalugaw. Ayan na, malapit na tayo. Makakabili na tayo ng prank natin dun sa ating kalugaw nag-aantay sa ating bahay.
Tatlo. Tatlo po. Uh, patay ka sa akin. <laughs> Nakakabawi ako sa'yo. <laughs> Hey, kumuha muna kami ng free taste. <laughs> Free taste lang. Guys, gumagala muna kami ni Rian papunta sa aming destinasyon. Maghahanap po kami ng pwede naming ipakain kay Mary Ann. Ano kaya? Ano kaya ang pwedeng ipakain natin doon sa ating ipaprank? Na kung paano siya mag-iinit ng kanyang katawan. <laughs> Ano masasabi mo, ate? Ano masasabi mo? No comment? Hindi pwede yun! Di ba, guys? Tayong dalawang lalaki. Pasasayawin natin sila na one fifty challenge. Maghanap tayo ng mga lalaki na pwedeng sumayaw sa atin ng one fifty challenge. Wait lang, ito na. Ganap lang tayo. Mga pogi. Ayun, no. May mga pogi ako nakita. <laughs> May mga pogi. <laughs> May mga pangit tayong nilibre, oh. Ang pangit, oh.
Sa akin makinig ka pare, sa panahon ngayon wala nang matinong babae. Maniwala ka sa aking mga sinasabi, alam ko yan kasi dyan ako nadali.
<laughs> Mary Ann! <laughs> Mamaya meron ka rin with prank. Dito na kami, yung order mo. Ayun, order mo. <laughs> Patay ka. Ayan o. Koklo. <laughs> Tignan mo kung nag-fifty. Hindi, iba to. Ay, iba na siya. Ah. Wala ka matulog dyan. Ay, Mary Ann. Nagagong init. Gawin na po natin yung prank natin kay Mary Ann. At dito na po. Rubus! Bye-bye, Mary Ann. Good luck! Panoorin mo na lang tong video namin. In three, two, one. Bye-bye! Lugaw. Pauwi na tayo mga maglugaw. Malapit na tayo dun sa ating paruruunan. Game na dyan.
Gusto mo? Ito nga po pala si Mary Ann. Bagong gising. Hi! You're, at dito na po yung pagkain niyo. Ito na po.
Ang pagkain mo dyan?
Umalis kami. Oo. Kaya nga inuwian ka namin. Ito po. Mary Ann. Hi, Mary Ann. So, kaway ka muna. Ito po. Dito ka na kumain.
Oo nga. Kasi may plastic kasi.
Happy birthday. Happy birthday muna, Mary Ann.
Happy birthday to me.
Happy birthday to me.
Happy birthday to me. <laughs>
Kain ka na. Hello, madlang people. Mabuhay.
Mabuhay. Favorite ko to.
Mimi is cute. Mimi is cute. <laughs>
What is this? Favorite ko to.
Kanta ulit. Hello, madlang people. Mabuhay. <laughs> Mimi is cute. Mimi is cute. <laughs> Hi. Ano pong masasabi niyo dun sa ating pagkain na binadalas?
Thank you po kasi ano eh, kakagising ko lang po, tapos nanaginip lang po ako ng Jollibee. May Jollibee talaga.
Mm, sayo muna. Mimi is cute. Mimi is cute. <laughs>
Kain po tayo.
Sarado mo yung gate. Sarado mo. Mm, sarap. Ito eh. Mm. Para makita ko kung paano kasarap na sarap po sa ating kakainin kain. Harap po dito, madlang people. Hello, sarap. Inom ka muna dyan. Anong masasabi po sa ating iniinom?
Sarap. Kompleto no.
Hindi po, Coke. Mm, sarap na sarap po siya sa pagkain.
Ako nga eh.
Oy, Jackie, mo daw! Higop siyempre.
Ano naman?
Hihigop yan. Mm. Hihigop yan. Mm.
<laughs>
Mm.
Mainggit kayo, magwala kayo din kayo.
Mm. Maganda sila pa, ano masabi mo? Lakas ng boss mo.
Mainggit kayo!
Mm.
Hmm.
Mainggit ka daw. Ano masabi mo? Ayaw niya mainggit. Sarap na sarap siya.
Ano kinain nyo?
Ganyan din. Pero mas masarap dyan.
Ilan?
Yeah. Sarap. Mm, sarap kumain ni Mary Ann. Ganyan ang kumain ng Mary Ann namin.
Hmm.
Mm.
Ano sabi ng boss mo?
Okay naman. Higop ka muna. Mm. Mm.
Oh. <laughs>
<laughs> Mimi, Miss Q. Mimi, Miss Q. <laughs> Ganyan po ba pag bagong gising?
Mm.
<laughs>
Jollibee, gaganda kita mo. Sabi sabi mo.
Bakit na yung ano ni tumayaw pa nga po eh.
Wala akong sakit ko.
Ay, nawala raw yung sakit niya.
Nakita ko ng Jollibee.
Hello, Madam Paul. Nawala po yung sakit. Hello, mga kalugaw! <laughs> Ito po ang ating kalugaw na si Mary Ann.
Hello.
Kumakain siya ng Jollibee. <laughs> Bida ang saya.
Ganda. Di daw sa'yo.
<laughs>
Di, di na mapapalo McDo tayo.
McDo!
Tang ina mo, Jollibee. Di tayo bati.
Uy, bad yun, bad yun. Sponsor mo.
Alam mo, Jollibee, may buhok kasi, kaya di tayo bati.
<laughs>
Dapat kasi, dapat, magluluto sila, dapat meron silang ano sa ulo. Di tayo bati.
La Jollibee, di raw kay bati.
Nagkakain ko sa kanin kita. Hindi tayo bati.
Hmm, may pambara na?
Kadamon pa.
Hmm. May pambara.
Saan ka pa, Jollibee? Kaya makdo-makdo kami. <laughs> Hindi tayo bati, Jollibee? Hindi okay. Hindi ako sa McDo kahit may buod. Mm.
Sino po yung free shoutout naman dyan?
Ayaw niya kasi mag-shoutout. Kayo din. Susubuhin niyo.
Ooh, sarap. Mary Ann.
Burger Steak, Jollibee. <laughs> Dapat hindi naman ito mapatalo, Jollibee. Ikaw tayo, Jollibee. Hindi magmahal sa Jollibee.
Shake, shake mo muna yan. Shake, shake, shake.
Kaya mahal na mahal kita, Jollibee, pati si McDo eh. Jollibee! Hindi mo pagising ko, ikaw kagad bukat ko, Jollibee. Ano? Um, kaya mahal na mahal kita, Jollibee. Kaya mo, mami, pupunta kami dyan. Babatiin lang kita.
Ano po?
Babatiin ko siya. Hindi kita love, Jollibee, si McDo love ko. Sabay, takbo! <laughs> So, opo ako, wait lang.
Naka, lakasan mo boses mo.
Mami, pupunta kami Araneta. Pupunta namin ikaw, Jollibee. Sasabihin ko sa'yo, ano, love ko si McDo. Bibili ako ng McDo. Papakita ko sa'yo.
Pero ano kinakain mo?
Jollibee.
<laughs>
Love na ako, Jollibee.
Hmm. Paano yung pa- pasarap kumain pag Jollibee?
Ah, si McDo ako eh.
Ay, yung Jollibee muna. Mm.
Hmm.
<laughs> Pag ano, pag McDo.
Oh. Si McDo, masarap yan.
Hmm, paano yung, paano naman yung higop ng ano, ng Jollibee? Shake, shake muna.
Limin natin Jollibee. Mamagat na sa akin eh. <laughs>
Ah, dali, shake, shake, shake. Ah, shot. Jollibee. Mm.
Sarap, Jollibee!
Pag McDo, pag McDo.
Pag McDo, okay na madugyot tayo dyan. <laughs> Naku eh. Dadala si Jollibee. Jollibee tayo ngayon. Pag McDo, ganun-ganun dapat. Yung arte-arte.
Mmm, sarap.
Nakita ko yung crush ko kanina. Parang bobo kayo, iniwan niyo ako.
Saan umakyat dito?
Hindi, ba't siya akyat dito? Trespassing siya pag umakyat siya dito.
Saan mo siya nakita?
Diyan.
Ano masabi mo sa crush mo?
Hindi, kasama ko siya kagabi.
Ay, nakasama mo yung crush mo kagabi?
Mm-mm.
Anong ginawa niyo?
Inom.
Ah, inom lang. Nalasing naman kayo.
Hindi naman.
Bakit?
Nabitin ako.
Nabitin ka?
Sa alak.
Hmm, bitin ka. Pero yung kay Jollibee, hindi ka bitin.
Hindi ka lang nabitin.
Mm, ina, mm.
Mm. Mm.
Mm.
I love you, Jollibee! <laughs> Kaya sa'yo ko ah.
Ah, dali.
Sabi ka na, Jollibee. Pati burger steak niya, may bunga ano na.
Ano masabi mo sa mga basher mo?
Ang mga basher ko ngayon, wala akong pakialam sa inyo kung i-dismiss niyo ako. Ang papangit naman ng mga mukha niyo. Basher ko na nga lang kayo. Nanonood na nga lang kayo, babash ako.
Hindi ka magte-thank you sa mga basher mo dahil nakikilala ka?
Thank you sa kanila. Binabash nila, magki-thank you pa ako sa kanila.
Mm. Ayun na, shake, shake, shake na, dali, dali. Shake, shake, shake na.
Mm. Jollibee! Di ba lang napagalipan lang kita kanina? Ngayon kasama na kita. Ni-imagine ko, tapos sila kakainin ko kanina eh. Tulog ulit ako. Gusto mo ako kumain daw tayo ng Jollibee. Eto na! Jollibee! Bida ang saya! <laughs> Jollibee! <laughs>
Shake, shake, shake mo na. Oh, shot. Mm.
Mimi Mitsu. Mimi Mitsu. <laughs> Bati muna kami ni Jollibee ngayon, hindi muna si McDo. Kasi kasama ko si Jollibee. Kaya pag pumunta tayo ng Araneta, na ganun tayo.
<laughs> Ubusin mo na yun, dali.
<laughs>
Pakita natin kung paano maubos ang ano ni Jollibee.
Sige. Yan natin ta.
Tignan muna natin kung gaano karami. Ayan.
Parang ano <laughs> Ang dami.
Dami. Oh, dali.
Ano nangyari sa'yo?
Ang lamig. <laughs>
<laughs> Ang lamig.
Ang lamig na Jollibee. Ba't kasi ang daming yelo, Jollibee? May galit ka ba talaga sa akin?
Hindi na charge.
Feel ko nag-vlog din kayo, no? Doon.
Oo, vlog din kami. Siyempre, isama ka namin sa vlog namin. Hindi lang naman pwedeng kami lang. Hmm.
Hindi niya ako sinama kanina.
Pero may?
Jollibee! Naka, yung tampo ko hindi na ano, hindi. Dapat pala ko, di ko kaya papansin talaga. Nakita ko si Jollibee! Jollibee! Jollibee, Jollibee. Mm.
Uh, intro ka muna na ano na natin tatapusin na.
So guys, for today's video, bye-bye. Mga kalugaw, subscribe! Bye-bye. Bye! Mimi Minsu! Mimi Minsu! Mimi Minsu! So, may mga kalugaw, binilhan nila ako ng Coke float tsaka ng burger steak. Kaso naubos na yung burger steak ko tsaka yung Coke float ko kasi kinain ko kanina. Nagtampo ako sa kanila kanina kasi iniwan nila ako dito, tulog ako. Ang balak pa nito ni Boss Madam. Ilalak ko yung pinto para hindi ako makalabas. Ganyan kabait talaga naman yan. Siyempre mga kalugaw, hindi tayo papayag, hindi tayo kakain ng lugaw. Mamaya, kakain tayo lugaw, siyempre. Magbablog kami. Pero kasama naman yung mga kabesi-besi natin, di ba? So, nandyan ulit yung crush ko sa baba. Akala ko, bumalik pa ako, pinabita ulit. <laughs> Shut kami. Dead ako. Mga kalugaw,
Ginagawa mo dyan?
naliligo.
Ah, naliligo ka na.
Oo.
Sige.
Diba?
Bakit nakaupo ka kung maliligo ka?
Siyempre, maliit yung C R shower.
Hmm, liit yung C R shower.
Oo.
Ah, sige. Uy, tara dito. May tanong kami.
Sige.
Anong nararamdaman mo sa panahon ngayon?
Anong nararamdaman ko?
Anong feeling mo? Ganon.
Wala. Sa'yo.
Saya ka?
Hmm.
Paano yung maging masaya? Bakit? Ba't naging masaya ka?
Kasi ano?
Gusto ko lang magpasama. Sige lang. Bakit?
Lolo, sige.
Sige. Oo.
Ano, ano mga napanaginipan mo?
Ano? Kung ano panaginipan ko?
Nakasan mo?
Una kasi, nung natulog ako kanina, nasa bar daw tayo. Lima tayo. Lian, ako, Christina, ikaw, tsaka ako. Lima daw tayo. Tapos daw, pumunta daw tayo doon, wala daw tayo kasama ng lalaki. Then, tinable daw tayo ng mga lalaki doon. Ang sabi ng mga lalaki, sa'yo, ang ganda ng mga kasama mo. Gusto mo table ka namin kasi kami may-ari ng ano, ng bar. So, tinable tayo. Binigyan tayo ng maraming alak. Nagbalibal tayo, naggano'n tayo. Talagang nagpakalasing tayo lahat. Mamaya-maya, nag-iisa pala tayo lalaki na inuwi. Kondo daw tayo. Tapos pagtapos daw yung kondo, sa kanila daw kondo yung magtatropa. Nag-iisa daw tayo ng kwarto, tag-isa tayo lalaki. Parang bobo ko dyan. Tapos ayun daw. Pero mas marami nagalaw sa atin daw, si Lian. Si Lian. <laughs> Dalawa daw sa kanya, tag-isa daw sa atin. Siyempre nagulat si E J.
Pero,
Bakit daw siya wala? Kasi inagaw ni Lian. Kasi limang lalaki din yon. Nagtaka, nagtaka kasi si Lian, nagtaka si E J, ba't daw wala? Wala daw siyang lalaki. Wala daw siyang katabi matulog. Kasi na kay Lian. Nagaw daw ni Lian kay E J. Tapos, ayoko daw ng lalaki na wala daw katabi. Kaya si Lian tinabihan niya. Nagulat, nagulat, nagulat tayo lahat. Bakit dalawa sa kanya?
paano yung mukhang gulat?
<gasps> Nagulat daw. Tapos pagkatapos sa gulat, sabi daw, sabi daw ni Lian, wala na kayong pakialam kasi gusto ko ito, mas madaw niya.
Pero ba't namumula ka?
Namumula ba ako? Hindi ako.
At ba't parang ang init-init mo?
Baka na baka nalagnat talaga ako. Tapos ayun na nga. Ay, wait, nagising ako kasi aalis kayo.
Pero anong pakiramdam mo ngayon?
Wala. Wala pa ako naman.
Ba't wala?
Gusto ko, pupuntahin niyo yung cash ko dito kasi nag-iinit ako.
Ay, nag-iinit ka?
Oo. Nag-iinit ako lugaw. So, for today's video.
<laughs> Lakas! Nag-iinit ka na ba?
Mm-mm.
Nag- mainit yung pakiramdam mo.
Oo.
Paano init?
Ano, gusto, parang naghahanap siya ng ano, ganun.
Ano yung ganun? Ano yung ba yung nahanap niya?
Naghahanap siya ng kakouple.
Ay, ganun.
Ano, gusto niya, kaya ang katawan ko gusto niya na kapatay yung crush ko gano'n.
<laughs> Tapos,
Tapos, magdi-drinking kami dito. Tapos pagkatapos ng drinking, ay, matik na ngayon.
ay ganun ba yung ano, pakiramdam mo ngayon?
Mm-mm.
Parang gusto mo, may katabi ka, ganun.
Oo.
Ang sarap ba marubos? <laughs>
Gago! Nilagyan niyo siguro na.
Ano mo man sabi niya sa rubos?
Ayun, sobrang init. <laughs> Sa katawan. Naghahabol. <laughs>
<laughs> Happy prank!
Naghahabol, ganun.
<laughs>
<laughs> Yes, yun sa'yo ko. <laughs> Ito siya, guys. Ayun, na-prank ako na mga...
Guys, may isa pa. <laughs> Bawal na.
Na-prank ako ng mga kabesi ko. Nilagyan siguro nila ang aking drinking. Kaya ako nagkaganto. <laughs>
Tara na ba?
Tara na.
<laughs> Hanap na tayo?
Tara na. Ito ako ng crush ko. Baka pakitin ko dito.
<laughs>
Gagawa lang muna kami kagabi.
Alam mo sino ba si Mona? <laughs>
Tangina nyo. Sobrang init sa katawan, gago. I love it. I'm so, so much.
I'm so so much.
Diyan ka na lang.
<laughs> Bye-bye.
<laughs>
Paalam ka na.
Bye-bye mga karubos.
<laughs>
So, pag magana ka ng mga jowa mo, asawa mo, lagyan mo ng ganito kung gusto mo, lagyan mo. <laughs> Tiga mo, nalagyan ako. Tiga mo, nag-aanat ako. <laughs> Mas nainit pa ako sa kumo ko na. Wala ka dyan.
Bye-bye ka na.
Baboy mga kalugaw. Gagawa mo na kami ng mga kagagawan.
<laughs>